Go, go, go! Video muna tol bago ang sakuna. Yay! Waiting sa mga kasama. Kaso parang dalawa lang kami, yung iba hindi kasama. Date lang mga guys, ah, hindi kasama si J C. So ang Tolongges ngayon ay hindi kumpleto. Tol, kaway! <laughs> Yay! Tol Pits, kaway kaway. You. Saan tayo punta?
The moon.
<laughs>
Ano, Puerto Galera.
Tol Pits. Yan. Bago ang sakuna. Saan tayo pupunta, tol? So, bali na dito na kami. Uh, bibili ng ticket papuntang Puerto Galera. Ingay ni Trisyo. So ayun na nga, naubusan tayo ng isang seat. dose lang. Ayun na. Ako lang ang isa nagbuod tanging magsasakay ng business trip daw.
No.
Hmm?
So, love mo yung mga pagkain ko.
Ah, oo, malupit. Ano ba mga binili niyo?
Betlog silog to, girl.
<laughs>
Tingnan mo, girl. Mga betlog ng aso.
Silog, betlog
<laughs>
May vlogger tayong ano, naka, naka ano, naka, business class, eh!
silog. Ayun o. <laughs> Tuloy mo yan. <laughs>
<laughs> Picture ni Trisha na. Sinamat mo to.
Puno yung ano nila eh.
Oo, tagal.
Puno ng pagkain. <laughs> Pwede mo makakausap, isda lang.
Marunong ba lumangoy si Trisha?
Hindi, hindi. Okay lang, may ano naman.
Ayun, pagkakataon mo na matuto lumangoy. <laughs> Tangina, ito tol yung business class.
Oh, really? Touchdown sa Puerto Galera. Kaway, kaway mga Tolonggis. Eh. <laughs> Ay, ito na po yung mga taga Maynila.
Kayo ma'am si Ma'am Christina. I-check nyo muna ma'am itong baba. At saka yung taas.
Tingnan mo, Madeja. May, may, may utang ka sa akin.
Eh. Eh. <laughs>
Ina mo, nasan ka na naman? Ba't ang dilim dyan?
Nasa kuweba ka, tol. <laughs>
Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ay, wala nang net. Nagsimulang salpukan, manok na pula. Kinabahan, nagewang-gewang.
Eh, sabay palengke sa Puerto Gale. Kaway. Kaway, kaway. Kaso wala si J C, tol. Anong gagawin natin?
Wala. Bibibideo call.
<laughs>
Kasi inggitin. Manood ka, Jace.
Oo naman yung kaibigan natin.
Ah, kasi namimiss ka namin.
Totoo.
Ngayon,
Magdusa ka.
pagdusahan mo lahat. <laughs> Joke lang.
Oo. Bigyan ng jacket yan! Masahe na.
Ah. Mahirap yan. Tangke. Kahit dalawang ikot yan, sunog ako niyan.
Wala nang ulan. Hangin lang. Day two. Kaso <laughs> ayun na, maambon na. Ah, gising na si. Gising na kayo?
Uy, yung vlogger natin.
Oy, koy.
Hey!
Eh.
Morning.
Ang lakas ng hangin. Dito, bumabayo. All in!
Magkano yan? Magkano yan? All in, all in.
Ah! Pasok! Tang ina. Dahil di makalabas at maagala, tambang bahay muna, sabay. Sabay laro ng in-between. Pwesto! Lakas pa rin ng hangin dito, guys. Wasted. Gasolina! Oo, kaya palang tulin. Mm. Magkano yung ganyan, kuya? Walang tawad dyan. Ilang kasya dyan? Sa cellphone lang.
Video muna tol, bago ang sako na. Yay! <laughs>
Hindi po, may cave lang doon.
Yun, oh, go!
Dilis.
Ah, dilis nga yun nakuha ko. Oh.
Ay, ay, di ba na?
Hmm. Yung maitim pala, puro seaweeds. Oh.
Mag-cliff diving ka ro.
Alin? Diyan, di, dito ba yan?
Sa Lunes ang bayan.
Tol, asa si J C?
Hindi nakasama. Nasa Palmera City.
<laughs> Sa Palmera six.
Of the Tulongges.
Yeesh!
And papunta na naman.
Bata ko mga naka-smile.
Sige. Wait. Wala akong phone. Ako ako. Sino si Trisha? Sino ka dyan? Tara, tara, tara.
Tubig na, di patanggal natin yung tao.
Iligo ko na lang ito today.
Saan natin lalagay ang gamit? Yung tropo mong di na.
Bumaba ang putang ina.
Ayun! Tumalon din.
Hindi pa susundo, hindi pa susundo, hindi pa tatalon.
Mas, mas takot siya sa susundo. Yay! Puta, para roller coaster, oh. <laughs> Ah, uh, hindi ko alam ano tawag dito. Pero sa mga nakakaalam, comment down below. Anong tawag dyan? <laughs> Tropa. <laughs> Mga tropa.
Ay, gagalaw mo na nga eh. Kanina eh.
Sa bibig ba nag ano? Blink ka? Ay, alin yun?
Ang ganda ng ilalim. Sige na lang.
Sheesh!
Akala ko octopus eh.
Hey! Uwian na, Pits. Uwian na. Ano wala nang snorkeling? Last na yan, baliw.
Last na ba yun? Last na ba yung kanina, kuya?
Ha?
O mag-snorkeling pa?
Babalik na tayo, sir.
Matindi snorkeling yata yung gusto mo.
Akala ko mag-snorkeling.
<laughs> Sobrang lakas ng, ang lalakas ng alon team. Ay guys. <laughs> Team. Basa na ako. Pero palag-palag pa rin. See. Ayun oh. Ano naman yan? Nangunguna yun oh. Yeah, yeah, yeah. <laughs> So, paano ba yan? Kami ang nanalo team. Guys, kami ang nauna. Yung mga kabayo nyo, kulang sa vitamina. Third place, ayun yung dalawa. Wala na. Oo. Kala ko kanina ulan. Hindi pala ulan yun, alon.
May gumapapang dito ah.
Paikot, wait na, paikot.
Dito, dito.
Pakanan, pakanan.
One, two, three, pass.
Bakit ang layo?
One, two, three, pass.
Ina mo kasi. Gumaganon ka kasi. Gumaganon.
Sumigaw lang ako.
Wala na, wala na, wala na.
Wala na.
Putang ina mo kasi.
One, two, three,
pass. One, two, three, pass.
One.
One, two, three, pass.
Tangina.
Two, three, pass.
Pangit ang
Ay, sino yun?
Kada ano kasi, may sumisigaw. Paano hindi magaganon ang kamay?
Nauna pa siya nakakuha.
Lasing to. Pag tayo kalaro, lasing to.
Okay.
One, two, three, go.
Oh,
Wala! Wala!
Oh, since talo ka, ikaw magbabalasa.
Putang ina, di ba tampo?
Okay na.
May nakausli!
Dito ka, Ma-update yung sunburn ko pag na...
Sali ka na?
One,
Two, three, pass.
Gawa mo agad!
One, two, three, pass.
Bawal na sa may nagkakape, putang ina.
One, two, three, pass.
Ang bagal mo dyan!
One, two, three, pass! One, two, three, Ay, one!
Pass.
One, two, three, pass!
Pass.
Hindi alam na! Hindi ko siya sinasadya ng bagalan.
One, two, three, pass.
Oh, tinan mo, ang bagal!
One, two, three, pass.
Diyan! Wala, binabagalan niya talaga, oh.
One, two, three, pass.
Oh, di mo sinasadya.
One, two, three, pass.
O, tinan mo, nakababa na si Ate Tin!
One, two, three, pass. One, two, three, pass.
Ang dalawa dalawa.
Ang inang dami na. One, two, three, pass. One, two, three, pass. Oh! Wala pa, wala pa.
Hindi ako yun!
Eto!
Hoy!
Oy! Wala pang buo.
Saksi ka!
Oy, oy, oy! Nauna ka na, nauna ka na, nauna ka na. Oy, pumunta ka lang, pumunta ka lang.
Para
Ate, teka!
Wala pang may buo.
Teka! Teka! Teka!
Wala pang may buo.
Naiihi na!
Asin ng coke mangkok.
Nasa na, nasa na, hawakan nyo.
Hoy, isa, isa lang! Isa lang!
Tangina, lahat na to.
Hoy! Gago, wag! Isa lang! Isa lang.
Walang, walang magtatanggal nito, ha.
Sasakali!
Lumapit ka dito.
Isa, isa, isang daliri lang!
Oh, isa lang. Umiiyak ka gago.
Isa, ah, si ate din talaga yun eh!
Dali mo na.
Yung nauna eh!
Ay, dito dumikit!
Wala no? Masakar ka sa amin.
Uy, isa lang! Tangina mo!
Sa kanya, sinuot niya pa sa ilalim eh.
Kasama na ako dyan. Kasama na ako dyan, ga.
Isa lang, te.
Ay, isa lang, isa lang.
Isa lang!
Sumuot, sinuot niya pa
Ang
Isa nga lang.
ilalim.
Lagyan nyo ng araw dito, dalawa pa.
duga mo!
Wala pa nga. Ba, ako, ako mag-ano.
Avatar. Para, mag, para
Burahin ko
Dito, dito.
maging avatar ka.
yan, tangina.
Tinatalo sa ano huli.
May sipon.
Oh!
<laughs>
Bye!
Magpe-perform daw po si ano, si Trisha.
Yona.
Si Jonah.
Yung dalawa alis na.
Pinakatok ko ngayon.
Nakaya, tara na. Nakaya naman po, pero eto na po kami. Nakakaya, pero sige po.
Uy, naamoy ko na ito.
Gate crash muna tayo.
Narinig niya.
Ano yan? Bagong version yan, bagong version.
Hindi alam yung lyrics eh. Ginawang Japanese na lang. <laughs>
Tangina, last day. Eh.
Finally, hindi na stranded.
Tol J C, paulit-ulit mong panoorin to, wala ka. Tapos na four days, three nights. Uwi na. Back to reality.
Tawagin mo na sila, Matt. Gar, palabasin mo na sila.
Eh.
Bye, J C.
Ay, Kenny yun eh.
Kanino yan?
Uy, uwian na.
Let's go home, let's go home. I'm feeling lonely.